Hello mga guys, uh, good afternoon. Andito ako ngayon sa bukid. Uh, dinalaw ko yung palay namin. Ito mga guys, medyo malapit na siyang anihin. Uh, sundan nyo lang ako mga guys at uh, pupuntahan ko hanggang dun sa dulo. Ito ako guys, puntahan ko roon sa dulo doon. Ito. Ayan mga guys, palay namin ito. Ayan. Ito. Uh, end of September siguro ito mga guys, pwede nang anihin. Ito mga guys. <clears throat> Ito siya mga guys. <clears throat> Di pa siya ganong makakon dito, mag-golden. Uh, tamang-tama mga end of September mga guys. Pwede na ito. Ito hindi pa ganong one, mga matigas.
Ito. Ito yung kabuuan niya sa dulo guys. Hindi pa siya ganong matigas. Ito yung makina na ginagamit namin sa patubig pag tag-araw. Ito yung malagkit mga guys. Hindi pa siya ganong matigas. Hindi pa siya ganong matigas itong malagkit. Bale, eksaktong three months bago anihin itong palay namin mga guys. Sa kung ang lalampas ito ng September thirty, mga five, eksakto siyang three months bago anihin. <clears throat> Ito yung bunga niya. Ang variety nito mga guys, uh, S triple two. Ito yung binili namin sa Gapan, Nueva Ecija. Yung variety nito. Sana mga guys, um, masulit namin yung gastos namin dito sa bukid. Mahal kasi ang kwan, pambili ng krudo, pambili ng abono, pang-upa ng nagtanim. Ayun ang kwan, uh, masulit yung kwan, yung nagastos pagkaloob ng Panginoon.
Ito ako guys. Uh, uwi na ako. Uh, na, nakita, napasyalan ko na hanggang dun sa dulo mga guys. Uh, salamat sa panonood nyo ng aking mga video. Sana patuloy nyo pang tangkilikin ang aking mga video darating. At huwag niyong kalimutang i-like at i-subscribe na rin para sa update ng aking mga video. Para hindi ka mahuli sa update mga guys. Sige, salamat sa inyong panonood. Bye bye, God bless.